Yes po.
Oh, pero so mas maganda ma'am, hanggat kaya nyong agahan ng konti, agahan nyo na lang kasi medyo malayo-layo ang biyahe natin para hindi tayo masyadong gabihin.
Opo.
Pero wag po kayong mag-alala, wala po kayong gagastusin ma'am. So asahan ko na po yan ma'am ha, yung araw ng Thursday na pagkita-kita natin para hindi na kami mag-set ng ibang lakad.
Yes. Okay, thank you.
Mga kababayan, magandang gabi. Uh, kasalukuyan nasa biyahe kami at uh, may nag-text po sa kamag-anak ni Nancy. Uh, para maging malinaw kasi ang text po nila, hello, good evening, ako pala yung pinsan ni Nancy. Um, ano yun? Mali. Papunta kami dyan sa twenty-eight po, sir. Si Aiding Lariosa sa tour po ito. Di ko alam ano oras kami makarating dyan. Basta araw dyan, basta araw po. At saka sir, may tatanong lang sana kung may alam po kayo na pagamutan niya. Sa mental kasi, di namin alam ang location dyan. Papunta namin, ay location na kung saan pupunta dyan, sir. Salamat. So mas maganda mga kababayan, tawagan natin para maging klaro. Ayan. Ay, ayaw. Ayun. Bakit walang sagot? Lobat na pala ako. Hindi, meron dito. Bakit hindi sagot? Sagot. Isa pa. Ala, bakit hindi sagot? Ay.
Hello.
Hello po. Ala, napatay ko. Anak ng Shokoy. Sorry naman. <laughs> Sorry naman.
Hello ma'am, sorry napatay ko, sorry.
Hello, good evening po. Ay, sorry po sir kasi na, na may hinatid lang po ako dito sa kabilang bahay sir.
Ah.
Good evening po sir.
Yes ma'am, magandang gabi. Thank you po at ah, nag-message kayo ulit.
Yes po.
So ma'am, ah, gusto ko lang iklaro ma'am, ah, anong araw ng punta nyo? Kasi dalawa yung nagte-text sa amin eh, kasamahan nyo rin, pinsan nyo rin yata.
Ah, baka yung isang pinsan ko, si Rosie.
Opo. Eh, same date naman yung ano, yung sa kanya Thursday, eh, sa inyo twenty-eight naman, pero which is Thursday din naman yata yon.
Oo. Opo.
Hmm, Kasama nyo po ba sila?
Oh, yes po. Si, baka si Rosie yun, yung isang pinsan ko.
Ah, opo. Okay.
Kasi nag-usap kami na siya nga ang nag, ano ng schedule.
Hmm.
Kaya nakapaalam din ako sa amo ko.
Okay.
At sa kanyang ano yung date na ginawa naming schedule kasi nga may nag-aral siyang bata eh sabi niya eh wala daw klase yung yung date na yan.
Opo.
Kaya nga gusto niya nga puntahan namin.
Sige po ma'am, mas maganda po. Kaya nga ang ah, ginawa ko lang, kaya nagklaro lang akong tawagan kayo kasi kanina nag-text po siya, nag-confirm na po ako.
<laughs>
Tapos ngayon dumating naman yung message nyo. So napili, nag-try akong tumawag para maging klaro na malaman ko na magkasama kayo, naiisa lang yung ka-text ko.
Opo. Ah, okay.
Oh.
Sige po.
Pero ma'am, ah, ganit yung regarding po sa tanong ninyo na kung may alam akong pagdadalhan na pagamutan, ah, idiretso nyo, idiretso na lang po natin siya dito sa Mandaluyong.
Pero di, yes.
Sasamahan ko po kayo.
Ay, salamat po, sir.
Opo.
Maraming salamat po, sir. Thank you kaayo, sir.
Ah, opo, opo.
Thank you, thank you.
Walang anuman, ah, gawain namin yan. Hindi ko naman pababayaan basta-basta hanggat hindi ko na i-turn over sa kamag-anak.
Ah,
And then, yun nga po ang hinihintay ko, yung may mag-assist lang sa amin na kamag-anak. Kasi sa Mandaluyong po, ang ah, protocol dyan, kung pwede lang na si Daddy Frankie lang ang ah, magdala, eh, hindi na po pwede.
yes.
Ah, bago nila i-admit yan, kailangan may pipirma na kamag-anak talaga.
Ah, okay po.
Kasi tatanungin pa yan, anong pangalan ng magulang, tatay, nanay, ilan sila magkapatid.
Ah,
Siyempre, hindi namin masasagot yun.
opo.
Yun ang reason kung bakit hindi ko siya, hindi ako makapagpa-admit kasi bawal po yun sa, alam nyo naman yung batas dito natin sa Pilipinas.
Opo. Yes. Yes po.
Oh, pero so mas maganda ma'am, hanggat kaya nyong agahan ng konti, agahan nyo na lang kasi medyo malayo-layo ang biyahe natin para hindi tayo masyadong gabihin.
Opo.
Pero wag po kayong mag-alala, wala po kayong gagastusin ma'am.
Ah, sige, salamat po, sir.
Oh, pakisabi.
Ah, ang ano ko lang po, sir, mat- may tanong lang po. Ah, saan ba siya, malapit ba po kayo sa Forbes Park? Kasi ang alam ko po sa Makati, sa Forbes lang po.
Ah, dito kami, oh yes po, malapit lang po yan.
Ah, so bababa kami ng Tilos.
Risky, saan sila bababa? I-assist, hindi ako marunong.
Pwede, susunduin natin. Dito lang.
Sunduin na lang namin kayo, ma'am. Sige, sa, sa Tilos, ano ba yun?
Ayala. Sa may Ayala. Ayala.
Tilos po, dyan sa may, ah, sa Forbes, ah, banda sa may, ah, sa Makati na talaga, papuntang Forbes Park po.
Kahit kung saan kayo, pagbaba nyo dyan, ma'am, sa Makati, mag-grab na lang kayo, isend ninyo yung, i-ano nyo yung address ko. Kahit ako na lang po magbayad pagbaba ninyo.
Ah, sige po, salamat po.
Para hindi kayo mahirapan.
Okay, thank you po, sir.
Mm-mm. Aabangan lang namin kayo dito sa bahay. Basta,
Pero hindi kami makasiguradong anong oras kami makarating. Basta agahan lang namin pag-alis.
yes, ma'am.
Kasi mag mag-antay-antayan, mag-abot kami doon sa or Cubao ba siguro, or parang Cubao na lang kami mag-abot kasi yung isa nasa Antipolo, yung isa nasa Bulacan din.
Opo.
Eh ako nandito naman ako sa Pampanga. Kaya sabi ko sa kanila, kung sino mauna, antayin na lang, mag-antayanan na lang tayo para magsama-sama tayo pagparating doon.
Sige, ma'am. Okay po. Basta gawin nyo lang yung ah, best ninyo na makaaga. Kung ano yung makakaya ninyo. Ah, hindi ko kayo pinipwersa.
Okay.
Basta try your best na lang para maging maaga. Kasi ah, para maaga nating madala sa pagamutan, kasi m- may interview pa yan para hindi gabihin masyado kayo.
Opo, sir. Maraming salamat. Oh, sige, salamat po, sir.
Opo. Ilan po ba kayo, ma'am, na darating para alam ko po?
Maraming salamat. Ah, tatlo po kami. Isa yung pinsan kong lalaki, tapos dalawa kaming babae magpinsan.
Ah, sige po. Noted po.
Ah,
So, asahan ko na po yan, ma'am, ha, yung araw ng Thursday na pagkita-kita natin para hindi na kami mag-set ng ibang lakad.
yes. Okay, thank you po.
Ma'am, thank you.
Okay, salamat po, sir.
Sino po sila, ma'am, ulit?
Si Aiding Lariosa sa tour po.
Ay, yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Magandang gabi and God bless po. Salamat sa cooperation ninyo po.
Salamat din po, sir. Maraming maraming salamat po.
Opo.
Okay.
Okay, thank you. God bless po.
God bless you.
Ayun, mga kababayan, maraming maraming salamat. Ah, masaya ako at nakikipag-ugnayan ang ah, mga pinsan ni Nancy, mga kababayan. At ah, madadala na natin siya sa pagamutan. So, yun lang. So, pag-iisipan ko na lang ulit, mga kababayan, yung schedule kasi malalayo ang panggagalingan ng mga pinsan, Makati to Cavite. So, abangan nyo na lang kung anong maisip ng team, pag-uusapan din namin na para hindi na magiging hassle sa lahat, mga kababayan, no? Maraming maraming salamat. Abangan nyo po yung pagkikita-kita kung ano ang magiging reaksyon ni Ate Nancy at reaksyon ng mga pinsan niya. Yan. God bless po and magandang gabi, mga kababayan, kasi kita nyo po nasa biyahe pa kami ngayon at ito naipit kami ng traffic. So hindi ko pa alam kung anong oras kami makakauwi sa aming mga bahay-bahay. Pero gabayan tayo ng Panginoon na sana makarating kami lahat sa maa na maayos at ligtas sa aming mga pamipamilya. So ingat, Mamang Driver.
Yes po.
Okay, thank you so much. Bye-bye and God bless.
Excited na siya mga kababayan na makita yung mga pinsan niya.
Yung Fiona.
Kaya lang mamayang hapon pa. And then matutulog kami doon sa Makati. And then bukas ng umaga rin.
Mamay nga hapon, hapon na ron.